Sinubukan nga ho namin lutuin na rin lagi nagadaan sa FYP ko na saha chips. Na-curious nga ho kami sa lasa nga ho na rin kaya naisipan nga ho namin na gawin. Aring chips nga lamang nga ho pala'y gawa lamang sa puno ng saging. Pagkatapos ko nga ning mapanood nga ho yung video, agad man din nga ho kami nagpunta din sa hulo. Sakto nga ni at marami nga ho kaming tanim din na saging kaya tamang-tama nga ho ari dun sa aming alutuin. Sobrang nakaka-excite nga ho at first time nga lamang nga ho namin makapagluto ng gayon. Sobrang tagal ko na nga ho nakatira din sa bundok ay pwede pala ring lutuin na rin puno ng saging. Akala ko nga ni baboy nga lamang ang nakain na rin ay pwede na rin pala rin sa tao. Akala ko nga rin ay puso at saging lamang rin pwedeng lutuin ay pati rin pala rin puno. Kaya mapapaisip ka na lamang man din nga ho na pwede na pala rin lutuin at kainin. Bali nagtapyas nga lamang ako doon sa may sagingan na rin nga ho palang aming alutuin. Yung medyo maputi nga ni pala yung kinuha namin dahil yun nga ho pala yung kailangan doon sa alutuin natin na saha chips. Pagkatapos nga ho namin di makakuha ng saha ay dumiretso na nga rin nga ho pala kami din sa may tabing ilog. Di nga ho namin naisipang lutuin na rin para maganda-ganda nga ni yung view. Bali tinalupan nga lamang nga ho namin na rin saha para makuha nga ni pala yung nasa gitna. Basta yung matitira nga lamang nga ho pala doon yung para may mga box ba. Tas pinagugupit nga lamang din nga ho pala namin na medyo pa square-square para maganda nga ho ang tingnan. Pinagpipigaan na nga rin nga ho pala namin para medyo maalis-alis nga ho yung pakla. Mas maganda nga rin nga ho sana kung mabibilad nga rin nga ho ari sa araw para mas maalis nga ni yung mga tubig-tubig nga ho na naandini sa saha. Dahil medyo makulimlim nga ho ngayon din sa amin kaya hindi na nga ho namin ari binilad sa araw. Sobrang na-excite na nga ho kami kung ano bagang lasa na ring saha. Kaya pagkatapos nga ho namin di mabaltan na rin mga saha ay dinilagay nga ho namin din sa may breading mix. Pagkatapos nga naming mahalo-halo aring mga saha ay diyan nga ni at magasimula na kami din sa pagluluto. Excited na nga ho kami matikman ari kaya ayan nga ni at agsalang na kami. At habang naintay nga ho namin na rin na maluto ay talaga naman nga ho pagkakabango. Yung amoy man din nga ho na rin ay para man din nga ho fried chicken. At habang inaintay nga ho namin na rin maprito-prito ay talaga naman nga ho pagkakagutom na. After a minute at ayan na nga ni at medyo naga-brown-brown na nga ho aring inaluto namin. At ari na nga ho ang katotohanan at matitikman na nga ho natin aring saha chips. Excited na nga ho kami matikman ari kung ano baga nga ho lasa na rin. At grabe at pagkatikim nga ho namin ay lasang-lasa man din nga ho fried chicken. Tas anong pagkakasarap nga ni at anong crunchy pa. O, di gat anong pagkakasarap man din nga ho na rin ginawa namin na saha chips. Ay para man din nga ho chichirya na tigpipiso lamang. Ay diyan nga ni at pagkatapos nga ho namin magluto diyan ng saha chips ay magaluto naman nga ho kami din ng pansit canton. Dahil medyo nakulangan pa nga daw nga ho sila doon sa niluto namin kaya naisipan nga ho namin na magluto nga ho ng garne. Sobrang pangmalakasan naman nga ho na rin nabili naming lutuan na tamang-tama man din nga ho sa mga outingan. At kahit man din nga ho sa gitna ng tubig ay pwedeng pwede man din. At nung maluto na nga ho aring pansit canton at ayan nga ni at amin nga ho pinagdudusmogan na dini. Abay saglit lamang man din nga ho namin kinain dini at pagkatapos ay di nag-imis na din nga ho kami. Dahil basa na nga rin nga ho pala kami ay diyan nga ni at isipan na nga rin nga ho namin dini magligo sa ilog. Anong gana man din nga ho magligo din at anong pagkakalakas nga ni ng agos. Ay diyan nga ni at saglit nga lamang nga ho kami dini nagligo at pagkatapos ay di lumakad na nga rin nga ho kami. Ay siya'y papaano ho, hanggang dito na lamang muna ang ating video ngayon at sa isang araw naman nga po pala ulit.